Yon, magandang araw sa iyo, mahal na Reyna. Yan. Mga kainags, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Naku po, Panginoon, isang linggo na lang. Nasa airport na tayo. Napakabilis lang ng araw talaga mga kainags. Ano? Parang kailan lang. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ngayon nga pala ay November twenty-eight. Tama ba? twenty-eight? November twenty-eight, twenty twenty-three. Araw ng Tuesday. Naku, grabe. Tsaka ang bilis ng oras talaga, ano? Ngayon, anong oras na ngayon? Ngayon ay alauna, oh. Alauna ng hapon, ano? At yung labas natin, ayan yung labas natin. Ako nakalabas si Haring Araw. Ganda, no? Ako, masarap gumala ngayon. At mamayang alas kwatro, madilim na kaagad. Pambihira naman. Kaya dapat eh, huwag nating sayangin ang oras. Pagka ganitong may araw pa, labas ka agad tayo, enjoy ka agad natin. Naku, eh, nagsiselos si Sayon kasi, ayan, oh. Mm, mm. Shh, selos ka na. Huwag ka na magselos, pambihira ka naman, oh. Yan. So, yung nararamdaman ko ngayon mga kainags, ano, uh, medyo umu-okay na. So, mamaya, pag uwi ko, magte-treadmill ako. At magpo-push up na ako. Yan, kasi ilang araw na ako hindi nakapag-push up. So, alis muna ako mga kainags at hindi makakasama sa atin si Mahal na Reyna dahil siya ay magpapahinga muna, day off siya ngayon, ano. Huh! Tahimik kayo! Tahimik kayong dalawa! Tahimik! Tahimik! Oh, labas, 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 labas. Doon kayo sa labas. Si Mahal na Reyna, pagka ayaw sumama nun, ayaw mag sumama mag-grocery, hindi ko na pinipilit yun kasi pagod yun eh, gusto magpahinga. Tsaka doon lang muna sa bahay yun kasi alam nyo naman isang araw lang ang day off nun. Kaya hinahayaan ko na lang. So binibili niya na lang sa akin kung ano yung mga ipapabili niya. Ah, kahit nasa bahay lang siya, mag-ano yun, maglilinis ng bahay. Gusto kong paglutuin ng, ng ano si Mahal na Reyna, no? Nito. Yung tinola. Ang bihira, oh. Papunta na ako ng T N T Northgate mga kainags, ano? Kaya lang, naisip ko, wala nga pala akong dalang bag, ano? Kasi mamimili tayo dito, eh, no? Bala kong bumili ng ano, nung papaya, no? Kasi magtitinola nga si Mahal na Reyna. Eh, wala kasi ako nakitang hilaw na papaya doon sa Superstore tsaka sa Lucky. Kaya sabi ko, mas maganda dito na lang tayo pumunta sa T N T kasi maraming gulay dito na tinitinda kumpara doon sa sa Lucky tsaka sa Superstore, no? Dito kasi malaki rin, malaki rin dito yung ano, yung Asian Superstore, yung T N T nga. Kompleto pati sa mga gulay, yan, may makikita tayo dito. Eh meron namang sayote sa ano, sayote doon sa Superstore, kaya lang mas gusto ko yung ano, mas gusto ko yung papaya.
Parang yung ano talaga, yung original na recipe talaga ng tinola, no? Papaya. Tapos eh gusto rin magpabili ni Mahal na Reyna ng ano eh, ng mga tinapay na paborito niya rito. Ah, masarap kasi yun eh. Minsan kasi pagka ano eh, pagka heavy load ka na, masarap yung kumain ka na lang ng tinapay no, habang nagkakape, di ba? Kaya yun ang binilin sa akin ni Mahal na Reyna, kaya pumunta na rin tayo dito para makapasyal. Oh, grabe, ganda ng sikat ng araw. Talagang nakakaingganyong lumabas ng bahay, ano? Kumpara natin nung nakaraan, kasi nung nakaraan, di ba, yung dalawang araw na lumabas tayo ng bahay, madilim, di ba? Makulimlim, kaya parang nakakatamad lumabas ng bahay nung mga araw na yun. Eh. To, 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 to. Yan yung mga matatagal lang nakatira rito sa Canada. Pagka fall, tsaka winter season, malamig ang panahon. Pagka lumabas si Haring Araw at ganito kalakas ang sikat ng araw, katindi ang sikat ng araw, nako, pinagbubunyi na namin yan mga kainags. Ano? Masayang masaya na kami niyan pagka nakalabas si Haring Araw na ganyan. At saka lumalabas kami ng bahay pagka winter, kahit na malamig. Kasi pag nakasikat naman si Haring Araw, medyo na natatabunan niya yung konting lamig, you know, kahit papaano. Kaya lumalabas talaga kami ng bahay dito pagka ganyan ang sikat ng araw. So babalik na muna ako ron. Kuha na ako ng bag kasi mahal ang bag, no, pag bumili tayo, one dollar. Nag-i-enjoy sa sikat ng araw, oh. Yan, tsaka masarap talaga lumabas-labas ng ganito kasi hindi masyadong malamig pag nakasikat si Haring Araw. Yan, pasok tayo dito, no. Pasok tayo dito. Yan, ako, hintayin natin si Manang. Yan. Yan, nandito na tayo, no. Naku, parang gusto ko munang kumain. Ayan, no. Kain kaya muna tayo. Mamaya na, mamaya, mamili muna tayo para isang bayaran na lang. Isang bayaran tapos sa uh, kain na kaagad. Ito yung mga tinapay na gusto ni Mahal na Reyna eh. Ayan, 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 ah. Kuha na tayo, no. Kuha, kuha mo tayong basket. Wala tayong basket eh. Ito na lang. Yan. Kuha tayo niyan. Yan. Ito, to, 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 to. Okay, okay na. Sarap yan. Tapos maghanap tayo ng papaya. Marami rito papaya. Sana meron, ano? Sana meron. Medyo maraming tao ngayon eh. Sa may papaya rito. Ayan, sa may papaya. Ito, to, papaya, oh. Papaya. Nako, ganun din pala to, no? Ito, to, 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 mga kainags, oh. Yan, ito. Hindi masyadong hinog. Saktong-sakto lang. Kahit isang piraso lang. Yan, okay na yan. Basta merong ano, merong papaya. Pero tingin pa tayo ng medyo malaki-laki, no?
Ito, asan ba rito? Masarap. Ito, to, to, to. Kunin na natin to. Dalawa. Yan, saktong-sakto. Yan, so yun lang. Ito lang yung kinuha natin dito, tinapay, tsaka yung papaya. Tapos uh, kakain na tayo. Kain tayo. Gutom ako, nagutom ako eh. Masarap yung mga tinapay rin dito. Although may presyo, pero masarap. Yan, yan, dito, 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 dito. Dito, to, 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 to. Pili lang tayo dito. Kanya-kanyang kuha rito eh. Tapos self-serve pala. Ito yung mga lagayan, oh. Yan, lalagay mo lang yung mga pagkain na pipiliin mo dyan. Tapos babayaran mo. Titimbangin nila yan. Kaya so tara, kain na muna tayo, no? Ah, grabe. Kain muna tayo. Pag uh, nasa Mindoro na ako, no? Sa Pilipinas na ako mga kainags, madalas ako pupunta na akong palengke. Kasi yun yung namimiss ko, yung sa palengke. Di ba pag sa palengke ka, marami mga pagkain doon, yung mga turo-turo, yung mga mga sapin-sapin, mga puto, mga puto, mga sapin-sapin. Nako, tapos titingnan ko yung mga isda ron kasi ewan ko ba ba't mahilig ako sa ano, no? Sa mga isda. Madalas kong bibilin doon yung mga seaweeds. Nako, paborito ko yun. So, so tara na, uwi na tayo. Ah, si Mahal na Reyna, naglilinis na raw siya ng bahay, ano? Sabi ko sa kanya, magluto ka ng ano, ah, magluto ka ng tinola. Sabi ko sa kanya, pag uwi ko dyan. Kasi ready na yung lulutuin mo para sa ulam natin mamayang hapunan. Kaya, tapos sa mga kainags, naranasan nyo na ba yun? Yung pupunta kayo sa isang lugar na dati, eh, napupuntahan nyo nung kabataan nyo, di ba? Tapos uh, after twenty years or after thirty years, eh hindi nyo na, umalis na kayo doon, hindi nyo na nakita. Tapos eh bigla na lang darating kayo ron thirty years from now. Tapos pag uwi nyo, makikita nyo yung mga mga bagay-bagay na nakikita nyo dati nung bata kayo, no? Kumbaga parang biglang yung memories pag nakita nyo yung, halimbawa, estatwa. Pag nakita nyo yung estatwa na yon, meron kayong maaalala, di ba? Maaalala nyo dati nung ten years old kayo na nandun pa, nakatayo pa yung estatwa na yon. Parang babalik yung alaala na dati dito kami naglalaro, dati dito kami nagtataguan, alam niyo yon. Dati dito ko nililigawan si ano, si ganito, di ba? Nakakatuwa, no? Yung bang, although alam natin sa sarili natin na marami nang nagbago, marami nang napalitan, pero yung mga lumang mga alaala na bagay na makikita natin uli makalipas ang maraming panahon, no? Maraming taon, uh, after thirty years, ano? Kasi usually yung iba ginigiba na, tinatanggal na, no? Pero kasi doon sa Sa San Jose Occidental Mindoro mga kainags, ano. Uh, meron pa rin mga alaala na noong mga nineteen eighties, ano, kabataan ko kasi nineteen eighties eh, na nandoon pa rin. Nandoon pa rin, katulad yung sa plaza, no? Sa plaza sa San Jose, sa may munisipyo malapit, merong kalabaw doon eh, apat na kalabaw na ribulto, no? Naalala ko dati doon eh. Tapos yung gitna nun, mga, may tubig yun eh, may isda doon eh, no? Naalala ko dati, lagi, lagi kami nangangawil doon eh, no? Kahit walang isda. <laughs> Excuse me po. So yun lang, nakaka-excite lang na makita uli, ano? Sobrang excited ko na makikita ko uli yun kasi pupuntahan ko lahat yun, pati yung sa plaza, may mga nagtitinda ng mga sulbot doon eh, mga sulbot, banana cue. Pupuntahan ko rin yun. Tapos merong ano dyan eh, dati yung court, merong open court ng basketball dyan na kung saan i, nung nineteen, early nineteen nineties at saka late nineteen eighties, ganyan. Uh, naglaro ako ng basketball dati dyan, no high school kami, naglalaro kami dyan eh, no? Grabe. So ngayon, pupuntahan ko ulit lahat yun, pupuntahan ko. Siyempre sasama ko kayo, tapos yung simbahan namin dati doon, pupuntahan ko rin yun kasi naging sakristan ako dyan eh, nung elementary ako, no, way back in nineteen eighty-five to eighty-seven. Yan, naging sakristan ako dyan sa simbahan namin sa may San Jose Occidental Mindoro. Nakakatuwa lang. Tara, uwi tayo. Baka umiyak ako rito. Umiyak ako sa sobrang excitement. Ah. Yan, dito muna tayo, no, kasi meron akong gustong balikan dito mga kainags, ano. Since na mga estatwa naman yung ating uh, napag-uusapan, meron lang akong gustong balikan at uh, alalahanin sa lugar na to. Tara, tawid muna tayo. Tawid muna tayo. Parang kailan lang. Parang kailan lang mga kainags, ano. Bilis, ang bilis ng panahon. twelve years, no? twelve years. Tapos ngayon, twenty twenty-three na. Pasyal ko kayo rito nung hindi ko pa kasama yung family ko. Nung nag-iisa pa lang ako sa Canada, no? Temporary foreign contract worker. Ha, doon sa mga nakakapanood, madalas manood sa atin, mga regular viewers natin noon pa. Alam niyo na yung sinasabi ko. Thank you. Yan. Oh. Dito, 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 dito. Bilis. Ayan, no? Papansin nyo? Ganda, no? Lake. Beautiful. Pero frozen na siya ngayon, ano? Frozen lake na siya ngayon, mga kainags, ano? Yan, grabe. Bilis. So, dun sa mga hindi nakakaalam, uh, noong twenty eleven, lumipat ako ng Edmonton, ano? Kasi galing ako sa Spruce Grove, Alberta, Canada. Which is mga twenty minutes or fifty minutes ang biyahe between, ano, no? Uh, Spruce Grove tsaka Edmonton.
<sighs> Kasi nga nakahanap na ako ng bagong trabaho rito sa Edmonton. Tapos uh, nag-board ako dito, nag-board, nagrenta ako ng bahay dyan, no, kwarto. Sa landlady ko tsaka sa landlord. So tapos sa uh, pag day off ako, malungkot ako syempre. <laughs> Mag-isa ka lang eh. Syempre may mga, may mga kaibigan ka rin naman, may mga kasama ka sa trabaho. Pero usually pag temporary foreign contract worker ka, usually trabaho ka ng trabaho, di ba? Para nga maka, makaipon ka ng pera. Tapos pag day off ako, ganun lang. Pupunta ako dun sa T N T, yung pinuntahan natin kanina. Kasi wala pa yung Lucky, no? Nung, nung year na yun, ginagawa pa lang. Yung Lucky Supermarket, ginagawa pa lang yung twenty eleven. Tapos uh, sa tuwing nalulungkot ako mga kainags, ano? Malungkot ako, nadidepress ako, namimiss ko yung mga anak ko tsaka yung asawa ko noon, no? Si Mahal na Reyna. Dito ako tumatambay. May dala akong kape. Tapos ah, uh, <laughs> yun ang sinasabi ko, no? Sa tuwing makikita ko yung estatwa na yun, yung upuan na yun, sabi natin parang estatwa, yan. Meron akong mga memories na naaalala. Di ba napakasarap maalala, no? Pag nakikita niyo yung mga ganyang mga bagay katulad yung upuan na yan, ay merong ano sa akin yan, uh, alaala, kumbaga merong sentimental value para sa akin, ano? Sa tuwing nakikita ko siya, naalala ko yung time ng twenty eleven, yung mga years na yan, twenty eleven, twenty twelve, twenty thirteen, yan. Yung upuan na yan, ano? Doon sa mga viewers natin, ang mga regular viewers natin, alam niyo na yung pinagsasabi ko, no? Ayan, no? Yan. Kasi pag nalulungkot ako, upo lang ako dyan. Nakaupo lang ako dyan, no? Mga kainags, upo lang ako rito, eh. Upo lang ako dito, yan, no? Yan. <laughs> Nakaupo lang ako ng ganito dito. Dito ang pwesto ko, eh, no? Sa kaliwa. Yan, nakaganyan lang ako. Tapos may kape. Nakatingin doon. Yan, no? Nakatingin lang doon. Kasi may mga ano dyan, may mga B B dyan, B B. Pero tumatambay ako rito pag summer. Yan, tsaka fall. Pero pag may snow, hindi na ako tumatambay dito, no? Yan, may mga B B kasi dyan, yung mga itik. Tsaka mga ibon na lumilipad. May coffee lang ako. Nakaganyan, nakatingin dyan, uminom ng coffee. Tapos iniisip ko yung sabi ko, ano kaya mangyayari sa akin sa next year? I-renew pa ba kami ng kontrata ng, ng work ko? Bibigyan pa ba kami ng LMIA? Or, kasi dati L M O eh, no? L M O ang tawag dati, ngayon LMIA na eh, no? L M O, Labor Market Opinion, ibig sabihin. Tapos eh, kung sakaling mabigyan man kami ng L M O or ng LMIA, ma-approve ba yung work permit namin? Yan, yan yung mga worries, no, ng mga contract worker, mga temporary foreign contract worker dito sa Canada, no?
Paano kung hindi na kami renew, di ba? Nako, mga ganon, syempre, hindi mo maiwasang isipin yung mga ganon, eh, no? So yun yun, yung mga alaala na yun, nang kapag ngayon nakikita ko tong katulad nitong upuan na to, or napupuntahan ko tong place na to, bumabalik yung mga alaala na yun. Na dati nalulungkot ka, nade-depress ka, pero ngayon pag naaalala mo na lang, natatawa ka na lang. Natatawa ka, na masaya ka, kasi itong lugar na to, makalipas, makalipas ang mahigit isang dekada, eh nandito pa rin. Nandito pa rin, buong buo pa rin, di ba? Yan yung sinasabi ko kanina, na masaya pag nakita mo yung mga estatwa, mga rebulto, yung mga landmark na makalipas ang ilang taon, na kung kailan ay bata ka pa, tapos muli mong makikita after so many years. Di ba ang sarap sa pakiramdam dahil bumabalik yung mga memories, yung mga alaala mo nung time na yon, parang sumasariwa, pero nangingiti ka na lang. Kumbaga naging parte na lang siya ng nakaraan, ng nakalipas, di ba? Drama ko, no? Ganun talaga mga kainags, ganun talaga kasi minsan hindi natin maiwasan maging madrama sa buhay, no? Pagka naalala natin yung mga mga struggle natin sa buhay, no? Mga mapapait na nakara naranasan natin, especially ako, naikwento ko naman sa inyo yung aking experience, no, dito sa Canada na gusto ko maging permanent residence, pero bago ko nakuha yung permanent residency na pinapangarap ko at madala ko yung mga anak ko rito sa Canada, eh syempre ang dami kong pinagdaanan, no? Kaya sabi nga nila, totoo yung sinasabi nila, no? Habang maaga pa, mas maganda na yung nadadapa ka. Habang maaga pa, mas maganda na yung nagkakaroon ka ng failures. Para malaman mo yung mga solusyon, malaman mo kung saan ka nagkamali para sa mga susunod na araw, alam mo na kung saan ka magko-concentrate, alam mo kung saan ka na maging dapat matibay para hindi mo na uli maranasan yung pagdapa, pagkabagsak mo. Kasi naranasan mo na eh, no? Alam niyo yun? Kaya totoo pala yun, no? Sabi nga nila eh, maganda, maganda yung ano, maganda yung pundasyon niyan kasi bata pa yan eh. Sanay na sa hirap yan. Bata pa yan eh. Alam niya na kung paano isolve yung mga problemang dumaan sa buhay niya. Kaya alam niyo yung paglaki mo, matatag ka na eh, no? Matibay ka na eh. Alam mo na eh, no? Pagka narinig mo yung ganito, hindi ka na matatakot eh kasi na-experience mo na eh. Naranasan mo na, di ba? So ganyan din sa trabaho mga kainags, ano? Kasi minsan, uh, meron tayong mga trabaho na inaayawan natin kasi mahirap, mabigat, uh, parang mahihirapan ka talaga. Di ba? May mga ganyan eh. Iniiwasan natin yan, di ba minsan? Pero kapag ka nilabanan mo pala yung takot mo, sinubukan mong gawin, uh, minaster mo kung paano uh, gawin yung mahirap na trabaho, Ganun pala yun, ano? Wala ka nang kakatakutan. Kahit na sinasabi nila, uy, si, ano, nandyan yung ano, wag dyan, ano, iwasan mo yan, wag ka munang, ano, wag ka munang pumasok, iwasan mo muna yan. Pero ikaw sabihin mo, hindi. Sanay na ako dyan. Napagdaanan ko na yan eh. Kaya hindi pa ako matatakot. Eh, nasolve ko na nga yung trabaho nung nakaraan. Eh, yan pa kaya, eh, ganun lang, ganun lang din yun. Kayang-kaya ko yan. Di ba? Yung mga ganun. Kaya minsan yung mga bagay na kinakatakutan natin, pagka hinarap natin yan eh, no? Hinarap natin at um, nahirapan man tayong isolve, pero masosolve din natin. Sa susunod, alam na natin kung paano isolve kasi nga naranasan na natin eh. Parang ganun mga kainags, no? Ang dami kong sinabi eh, no? <laughs> Hi! So tara, punta tayo, pakita ko sa inyo. Yan, no? Ah, di ba? Ganda, no? Napakaganda pa habang ano, habang wala pang snow, napakagandang gumala-gala. So lapit lang tayo dun sa ano, sa frozen ano, no? Yan, no? Malamig, no? Pwede kayo, pwede kayo mag-ano rito, mag-skate skate pagka ano. Alam ko, alam ko pwede, no? Pero wala kasi nakalagay na ano, na pwede. Ayan, no? Frozen. Frozen na frozen, no? Ayan, tignan natin. Mhm. Yan na. Ano siya, no? Pantay na pantay, no? Level na level, no? So yung mga nakatira dito, no, mga kainags, sa may tabing ano, sarap niya, preskong presko, no? Fresh na fresh. Yung ibig sabihin, fresh, presko. Kasi tsaka ang ganda ng tanawin nila pag nasa backyard sila, no? Kasi merong ano rito, uh, lake, say, uh, mini lake. Tapos uh, nakikita nila lang doon, 'di ba? Sarap tumambay, ano? Pero wala naman ako nakikita mga namamangka rito. Parang bawal yata mamangka, ano? Bawal yata rito. Hindi ko pa alam kasi wala pa naman ako nakita eh. Ah, so yun lang, pinasyal ko lang kayo rito, no? Kasi sa tuwing makikita ko yung upuan na yon, naalala ko yung mga kinuwento ko sa inyo. Ah, grabe. Pag ngayon, pag naalala ko yun, parang sabi ko, nakayanan ko pala yun, yung time na yun. Hirap. Pero sabi nga nila, basta gusto mo yung isang bagay, at hindi lang para sa'yo yung pinapangarap mo na minimithi, para sa family mo, especially pag sa family mo talaga, eh, no? Talagang mas magiging matibay ka, mas magiging matindi yung kapit mo doon sa mga pangarap mo, eh, no? Na huwag bumitaw. Kasi hindi lang para sa iyo, eh, para sa family mo, especially sa mga anak mo yun, no? Iniisip mo yung mga anak mo. Pero ano na lang yun, alaala na lang yun, isang kwento na lang yun. Isang napakagandang kwento na lang na kinikwento ko sa inyo syempre. So tara mga kainags, ano, kasi ano na ngayon eh, ano oras na ba ngayon? Pakita ko sa inyo, no. Oh, tingnan nyo. three forty-three. Mag-alas kwatro na, no? Si Haring Araw, ayun na, palubog na, no? Bilis, mabilis ang paglubog ng araw ngayon.
Mga alas kwatro, maya-maya ng konti, madilim na. Tulog na naman tayo, grabe. So para sa akin mga kainags, ano, doon sa mga baguhan dito sa Canada, pag winter, actually hindi pa naman winter ngayon, fall pa lang naman ngayon, ano? Pag winter, December, January, February, yan ang isa sa mga pinaka malungkot, no, na nakaka-depress na na season para sa akin, na, na, na buwan dito sa Canada. Especially pagka temporary foreign contract worker ka, nag-iisa ka, nako. Pagising mo ng alas nuwebe, madilim pa yan. Sikat na si Haring Araw siguro mga nine thirty. Tapos uh, <laughs> three thirty, medyo palubog na ang araw niyan. Alas kwatro, madilim na. So ilang, uh, ilang uh, oras lang ang liwanag. Kaya hindi natin minsan maiwasan na malungkot, madepress dahil sa panahon. Tapos malamig pa. Nako, Panginoon. Ganun talaga. So tara, let's go. Oh my God. Parang kakaalis ko lang kanina, no? Ilang oras lang tayo sa labas. Tapos ngayon, napansin niyo, madilim na naman, no? Pambihira, wala na si Haring Araw. Malapit na lumubog. So by the way, anong oras na ba ngayon? Uh, so ayan, no? three fifty-four. <laughs> Ilang minuto na lang yan. Madilim na. Tara, baba ko muna yung pinam- pinamili natin, ano, pinamalengke natin.